Iba't ibang kwento ng pag-asa ang pumuno sa City College of San Jose del Monte Auditorium nitong March twenty-one, twenty twenty-four. Ito ay dinagsa ng mahigit anim na raang benepisyaryong San Joseño na nabigyan ng tulong pinansyal sa pamamagitan ng Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S. Ito ay handog ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte sa pangunguna ni Congresswoman Florida P. Robes at Mayor Arthur B. Robes. Naging posible ang programa sa pakikipagtulungan sa tanggapan ni Senator Imee Marcos at sa pangangasiwa ng Department of Social Welfare and Development.
Ngayong pong araw ay ang payout po ng ating Assistance to Individual in Crisis Situation na meron pong six hundred beneficiaries. Ito po ay mula sa pondo ni Senator Imee Marcos.
Ang expectant mother na si Rodaline, labis-labis ang pasasalamat sa tulong na kanyang natanggap.
Malaking tulong po 'to sa mga anak ko, lalo na sa parating na baby ko. Salamat po, Mayor, Ate CongWridaRobes. Salamat po sa inyong lahat.
Ang isa ring nanay na si Alma, sa anak din daw ilalaan ang natanggap.
Kasi gagamitin ko po para sa pag-aaral ng anak ko. Ano po, pamasahe po niya pang araw-araw.
Magpapatuloy ang lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte sa pamamahagi ng mga tulong para sa mga higit na nangangailangang San Joseño sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa pamahalaang nasyonal.
Basta kung ano yung pwede natin ipamigay, papamigay ko sa inyo.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Sha Refugio-Pasion, Public Information Office.